Hello mga ka So sa this video no, mag chika chika na punta, <laughs> <Lumaho>, na punta na nyo <laughs> Pero, kuhan ba no? na tawag aning, kuhan ba lang party ko sa akong kagalingo no, nga kuhan Nga sa kadugay na akong pagpanarabaho, sa pila, pila katuig no, sa pagpanarabaho nato Pagkita ito sa mga gulingon kay Kwan, nangno no Nakatigom namang gunta Ang sama ito ng tigom Kamao panuhot Kamao panuhot no Sa pila katuig na ito no Grabe proud pagkita sa mga no Ang tigom na ito Pamao lang panuhot di ay Bang rab Kamao tayo nyo Gulay na punta Ang ya anak ikan so, noh na no? nga kawan kawan, kaya kita sama kagaling mo na to kaya pila nato, to kato ingin pagpunarabaho so, nga takut, nga tinggong no? nga nga tidak to nga tinggong nga takut nga nga tidak nga takut kawan pamaulung panuhot